Ayan, oh, titingnan natin yung ano na naman, oh, bagong bunga na naman ng pili. Kasi ayan, oh, bunga na naman, oh. Bunga na naman ang marami. Oops. Mahangin. Mahangin masyado. Oh. Ayan, oh. Mahangin na naman kasi. Ayan, oh. Oh. Namunga na naman. Mm-hmm. Yan, ang hangin. Oh. Oh, hinahangin. Hinahangin. Dami na namang bunga. Ang dami na namang bunga. Nung May, ano to, hinarvest nga to nung May. Tapos ngayon, July, ayan. Ang dami na namang bunga. Oh. Non Stop talaga ang pamumunga pala ng pili. Oh, pag naumpisahan pala itong mamunga, tuloy-tuloy na. Ang galing, oh. Galing. Doon pa nga sa kabila, oh. Teka. Dito nga ako sa terrace, eh. Andito ako sa terrace para yung nandun sa kabila, eh. Di makita masyado. Teka. Ito kasi sa kapitbahay namin yan, oh. Na bahay. Yan, oh. Ayun, oh. Sana hindi masyadong kita dito. Ayun. Teka. Paano ba? Ah, ah, ah. Labas sa kabila. Ang daming bunga niyan. Namunga na naman. Oh, ayun, oh. Oh, ayun, oh. Yung bunga, oh. Oh. Ang galing, dami ng bunga. Oy. Ang galing. Namunga na naman. Non Stop talaga ang pamumunga ng pili. Oh. Dalawang puno ito eh. Na pili. Yung isang pili, yung doon sa kabila. Ayan, papakita ko rin. Ano yun? Pinutol na nga yun yung, sang, yung sanga noon ng asawa ko. Pinutol kasi akala niya hindi mamumunga. Tapos, hala, eh ano siya, dumarating kasi siya, ano na, medyo madilim na, mga six thirty, ganyan. Tapos, nung dumating siya, hala, pinutol ba naman yung sanga ng isang puno ng pili, linagari niya. Kasi, di raw namumunga. At ang ano ng dahon, ang kapal ng dahon, di namumunga. Mula nung namunga itong pili na to, na isa, hindi yun namumunga.
Dalawa kasi yan eh, nasabay niyang itinanim. Ayun, namulaklak din yun minsan pero hindi na nabubuo. Kaya ang akala namin lalaki. Kaya nung nakaraang buwan, nung umuwi siya, ninagari ba naman yung apat na sanga, la, kinabukasan. Nung nagwawalis na ako, tiningnan ko yung mga sanga na pinutol niya. Uy, dami, kumpol-kumpol ang bunga. May mga bulaklak pa pero marami na yung buo, mga maliliit pa. Ayan, nawawmali ang asawa ko, sayang. Kasi akala niya hindi mamumunga. Yung pala, ngayong tao, ngayong an, ito, namunga na rin. Nahuli lang siya dito sa itong puno na isa. Oh, ayan, oh, ang lakas ng hangin, oh. Lakas, oh. Ayan, oh. Ayan. Din doon sa, ano, sa kabila. Ah, doon. Lipat ako doon sa kwarto namin. At titingnan, oh. At titingnan. Ang sarap talaga pag may puno ng pili, oh. Sarap-sarap kumain ng sariwang pili. Oh, teka lang ah. Lipat ako doon sa, sa kwarto namin. Tingnan ko yung andon, video ko. Oh, ayan, oh. Yung dito ako sa kwarto. Ayan, yung dito sa tapat ng kwarto namin. Ayan naman yung bunga, oh. Ayan, oh, di ba, oh. Oh. Ang galing, oh. Dami ring bunga dito, eh. Sa tapat ng ano namin, ayun pa sa kabila, oh, eh, ang hangin pala, oh. Hangin. Pero maganda ang panahon at mainit, oh. Ayun, oh. Oh. Dami na, ang galing naman. Ginawa kong ano eh, pili candy, yung natira sa amin nung nakaraan na hinarvest ng asawa ko. Yung iba ginawa kong ano, pili candy, yung iba pinamigay. Ayan po, oh. Ayun oh, yung isa, oh, yung sinasabi kong pinutol ng asawa ko yung sanga. Ayan. Asan na yun? Ayan, oh, pinutol ng asawa ko, oh. Ayan. Yung sanga na yan. Mga sanga na yan. Ayan. Apat yan na pinutol niya. Hindi niya alam. Ayun, oh. May mga bulaklak, oh. Nabubuo na nga. Ayan, oh. Oh, ayan. Nilakihan ko. Ayan. Oops. Oh. Oh. Oh, ayan, oh. Mm. Mga bunga na yan, eh. Maliliit pa nga lang. Tapos, ayan, kumpul-kumpul pala. Mas marami nga yan nung, ano eh. Kung hindi yan naputol, mas marami yung bunga niya kaysa dito sa isa. Oh, ayan pa. Oh.
Hindi niya alam. Kasi akala niya lalaki. Oh, ayan, oh, tingnan mo yan, oh. Oh, kumpul-kumpul sana yan, oh. Ayan, oh, kumpul-kumpul. Ayan, oh, oh, kumpul-kumpul yung bunga, oh. Maliliit pa nga lang. Oh, kasi mas malaki itong nauna. Oh, sayang, oh. Ganyan sana karami ang bunga ng itong isang pili na to. Itong sayang, iyan na lang. Ilang sanga na lang yan. Sa taas, dalawang sanga na lang. Dalawang sanga na lang yung natitira sa isang puno na to. Oh. Yan, oh. Kasi ayan, oh, yung mga pinutol niya. Kaya, sayang. Hmm. Pero okay lang, at itong isang puno na ito ay tuloy-tuloy ang pamumunga. Hmm, kailan? Ayan. Ewan ko, ay, ilang, ilang buwan na naman ba ito? Limang buwan niya ito bago ma-harvest. Kasi matagal din mo ano eh, mahinog eh. Oh. Ayan, oh. Ang hangin, oh. Ang hangin. Tapos yung aming, aming avocado, kunti lang namunga kasi ano lang, first pa lang na mamunga siya. Ayun, siguro sa susunod na mamunga siya, marami na. Yan po, oh, yan po. Thank you. Thank you, thank you for watching. Ayan, oh. Ang galing, oh. Ang dami na namang bunga ng pili. Ayan, oh. Ayan. Thank you. Thank you for watching. Bye-bye. God bless po. At doon, at ano po, papindot naman po yung like. Kasi ang daming ano, daming views, pero kukunti lang yung like. <laughs> Nakakalimutan pindutin. Yan. Thank you. Thank you. Oh. Papindot naman yung button. Yan. Thank you for watching. God bless po.